Hello mga kumarites! Ayan, for today's vlog, uuwi tayo ng bayan. Sabado nga pala to ng umaga at para bukas linggo ay pahinga na tayo at wala na tayong gagawin. Kasi Lunes, nako mga kumarites, may pasok na naman. Linggo talaga kami namimili pero dahil nga mahaba naman yung bakasyon at wala na din kaming ulam, ayan, mamimili na tayo ngayon. At syempre ang first stop natin dito sa suki namin ng tapa. Dito nga yan kay Namilet at sumunod dito naman sa suki namin sa manok. Bumili na nga din ako ng tapang manok para pang ulam nga ng aking anak. Madali-dali kasi yung lutuin sa tanghali. At syempre hindi mawawala ang gulay. Diyos ko, napakamahal ng bilihin, no? Gulay na gulay pa lang, Diyos ko po. At yun nga, sila lagi yung aking tinatanong kung ano yung gusto nilang ulam. Kasi sa akin naman, kahit ano, okay ako. Eh syempre sila yung mga pihikan sa pagkain. Pag sinabi ko kung gusto ng ganto, ganyan, iiling naman, aayaw. Diyos ko, ano pang bibilhin kong ulam? Pag magsasuggest ka sa kanila ng ulam, aayaw. Pero tanungin mo, ang sasabihin, ako ang bahala. O, diba? Ang galing-galing. Bumili na nga din ako ng isang tray ng itlog. Alam nyo na, bawal mawala ang itlog sa ating ref. Dahil yan ang pinakamadaling lutuin, lalo na pag wala kang maisip na ulam. Ang binibili ko nga palang ulam ay good for one week na. Para hindi na nga tayo bili ng bili, eh isang lingguhan na nga ako kung mamili ng pang-ulam. At ayun nga, kahit nga hindi pa natin sahudan, eh mag-grocery na nga rin ako ngayon. Kasi kung aantayin ko pa yung sahod, eh next week pa yon. Kaya ayan, ang ginagawa ko, inuuyanan ko na lang muna. Pag talaga papasok ako dito sa grocery, ang iniisip ko, ah ganto, one five lang ang budget ko. Dapat yun lang yung mapamili ko ngayon. Pero wag ka, pag namimili na ako, nawawala na yung budget. Wala na, naiisip ko na lang lagi, ala, pagkain naman yan, sige hayain na kahit lumagpas pa. Pero syempre mga kumarites, ang kinukuha ko lang din ay yung kailangan namin sa bahay. Minsan nga pag talagang gipit ako, hindi ako nag-grocery talaga. Syempre ang dami na natin bayarin, kaya yun, tipid-tipid din. Pero pagka ganito naman na alam ko na may budget, ayan, sige, grocery lang. Ito naman kasi pag tatlo lang kami sa bahay, matagal na to maubos. Ilang sahodan din kasi mga kumarites na hindi ako nakapag-grocery. Minsan ang binibili ko lang toyo, suka, yung mga ginagamit lang sa pagluluto. At dahil yung anak ko nga ay nasa bahay na, dati pinag-grocery ko siya at dinadala ko nga sa aking biyanan. Eh ngayon nga na nasa bahay na siya, ayan, bibili tayo ng mga pagkain na kakainin niya pagkaawas niya sa hapon. Ayan, ito ang isa sa pinakapaborito niyang tinapay, yung presto na peanut butter. Kaya kahit marami pa sa bahay, bumili nga ulit ako. At syempre ay ang mga tinapay na malalambot. Kesa nga kasi bibili sa tindahan, ililista rin sa pangalan ko, edi utang ko din. Eh mas makakatipid tayo kung bibili na lang tayo ng isang bultuhan. Medyo dinamihan ko na nga din ang bili dahil hindi ko nga rin alam kung kailan nga tayo ulit makakapag-grocery. Syempre aantayin ko munang maubos yan bago nga ulit tayo mamili. At syempre itong Wata Tops hindi pwedeng mawala kasi ayan, isa din yan sa paborito niya. Dalawang flavor na nga yung binili ko, isang orange at saka yung isa yung blue. At syempre bumili na nga rin ako ng konting kutkutin. Ayan, stick o. Parang siya lang yung umuubos nito, hindi ako nakakatikim. Anyways, masarap naman talaga ang stick o noon pa man. At syempre bumili din ako ng akin. Mas mura kasi to kumpara dun sa ibang mga chocolate, kaya ayan yung binili ko, yung Hello. Yun lang naman ang mga binili ko mga kumarites at halos lahat naman to ay pagkain lang naman sa bahay. Minsan kasi talaga pag nasa loob ka ng bahay at masama yung panahon, hindi tayo nakakalabas. Eh pag may mga stock tayong pagkain sa bahay, at least kahit hindi na tayo lumabas, eh okay lang. At ayan, pagkatapos naman niya, nagdiretso na ako sa cashier at wala na naman tayong ibang bibilhin. At ayan, naalala ko nga pala, wala na kaming gatas sa bahay. Minsan kasi trip nilang maggatas, minsan kape. Kaya ayan, bumili na rin ako ng isang timplahan tsaka yung isa yung nasa pack. Ang budget ko lang talaga dito mga kumarites ay halagang one five lang talaga. Pero sige, tingnan natin kung makakamagkano tayo. Pero kalimitan talaga pag nag-grocery ako, umaabot siya ng two K. Pero dahil nga hindi na ako nagko-compute, hindi ko alam kung magkano tong ating napamili. O diba, sabi sa inyo eh, umabot nga ng two K. At yun nga, halos lahat nga ata ng pinag-groceryhan ko, meron akong card. Sayang kasi yung points. Kalimitan kasi sa Pure Gold ako namimili o kaya sa Robinson Easy Mart at saka yun sa Super eight. Yun lang naman yung may mga card ako. At ayan nga, pauwi na nga kami at doon nga sa pinamilihan natin sa Super eight, wala kasing gardenia. Kaya ayan, sabi ko sa aking asawa, idaan nga ako dito sa Robinson Easy Mart at bibili nga ako ng gardenia. Ito nga pala mga kumarites, kaya bumibili ako niyan pambaon ng aking anak sa school tapos pinapalamanan ko lang ng peanut butter. Eh aminin nyo, mas masarap talaga ang gardenia kumpara sa ibang mga tasty. Kaya kahit mahal, eh bumibili nga ako niyan. Yun lang naman talaga ang dinayo ko dito mga kumarites. At ayan, dito na nag-antay sa labas itong aking asawa. At pagkalapag ko nga nung tinapay, ayan, biglang nasira yung supot. Dito kasi sa Robinson, same lang ng presyo, pero pag sa seven eleven, mahal na. At ayan, ito yung mini pantry natin at halos wala nang laman. So ayan, nung marefillan naman natin, eh halos mapuno naman itong ating mini pantry. Kulang pa nga ako nitong mga puting lagayan, kaya o-order pa tayo para mas organized tingnan. Taas ko na nga lang nilagay yung mga tinapay, tapos dito sa ilalim yung mga kape at saka mga delata. Sa sulok nga ng bahay, ito yung pinakagusto ko dahil maraming pagkain. Dati kasi yung mga tinapay na to sa cabinet lang nakalagay. Kaya yung aking anak minsan walang pakialam kasi hindi niya nakikita yung mga tinapay. Eh pag naan dito sa gilid, minsan hating gabi kinig ko nagbubuklat ng mga tinapay dito sa gilid. Minsan nga eh nagtitimpla pa yun ng kape kapartner nung kanya mga tinapay dito. At yun nga, pagka-uwi ko nga dito sa bahay, akin ang pinagbubuksan itong mga tinapay at nilagay ko na nga dito sa lagayan. Pinagsisiksik ko na nga siya para puno lahat. Wala na kasi tayong ibang lagayan, kakaunti lang. Bali, apat na storage box lang na ganitong kalalaki yung nabili ko. Okay din naman yung ganito mga kumarites dahil malaki na siya, yung large nga pala yung pinili ko. At ayun nga, parang kulang pa siya ng dalawa kaya baka maka-order pa ako ng dalawa pa. Kasi naman mahirap ding lagyan ano. Siyempre pag nakita mong walang laman, ang gusto natin malalagyan. Eh paano kung walang ilalaman, eh di ang sakit sa mata. At syempre lahat ng mga nanay minamanifest natin na magkaroon din ng ganitong mini pantry kahit maliit lang. Dahil aminin nyo tayo mga nanay, makita lang natin na marami tayong pagkain sa ating mini pantry, eh masaya na tayo. Basta kita natin na meron makakain yung mga anak natin, okay na okay na talaga tayo. Nasabi ko nga sa inyo, magtipid ka na sa lahat, wag lang sa pagkain. I mean yung pagkain na ganito Ha. Kasi sabi sa inyo, hindi rin naman kami maluho, lalo na kapag ka yung kakain sa labas. Mas gusto ko yung ganitong pagkain na tumatagal talaga ng buwan. Kasi syempre, kung luho lang din naman ang pagkain-kain sa labas, eh Diyos ko po, mahal din yun, no? Isang kainan mo lang, eh Diyos ko po, ang presyo na ng pagkain, parang isang panggroceryhan na. Kaya kung luho lang din naman sa pagkain, eh mas gusto ko yung ganito na tumatagal talaga ng isang buwan. So yun lang naman mga kumarites, hanggang dito na lang ang ating mini vlog. Thank you for watching. Bye!